Tingnan niyo po, ang gaganda ng mga building dito. Sobrang init nga lang dito sa Dubai ngayon. Ang init kahit sa tanghalian, hapon, umaga, mainit. Sa parteng mga paggabi na, ano na siya, ma malamig-lamig na na konti. May naglakad ngayon at ako'y pinunta ko yung aking kaibigan dito sa may ano, pinapunta ko. Meron daw siyang ibibigay sa akin. Kaya pumunta ako. Ang sobrang init naman. Tawag na tawag sa akin yung aking kaibigan yun. Kaya pumunta ako. Wala mag-isa na, inalakad ko na. Oh, ang init. Ito ang itsura po ng Dubai dito. Ang tutuling lang ng mga sasakyan dito. Kailangan dito ay hindi agad kayo basta-basta liliban. Talagang ano, hindi kayo titigilan, babanggain kayo ano dito. Baka banggain. Kaya ngayon, maghintay ako ng uh, walang sasakyan na darating. Okay, tuloy daw, pwede na ako lumiban. Ay, ang init. Ay, may mga sasakyan, ang tutuling. Hindi ako pwedeng lumiban dito agad. Tutuling ng mga sasakyan. Kaya wala na, pwede na ako lumiban. Ang init, init. May na lang ako nakapayong.